Maayong hapon mga butaloy For today's video Nia day na abot Adetadre sa Noybe Pamplona Sa kanhi din hi na aksidente Ang atong gobernador dire sa Pamplona ah, Negros Oriental Wala dayon ta magpatubili Nagduha-duha pa ta O video o kuha og picture Aning dapita mao tong nakakita man ta og na nang utana pwede ba nga mo kuha video o picture man lang aning dapita na dinhe kan na aksidente ang atong gobernador dire sa Negros Oriental mao tong niingon ang guardya nga okay ra pod kuno kaayo nga kuan siya video kuan siya photo mautong malipayon kayo ming magpamilya dereng aning soroy dering dapita kay e pwede rata makakuha og video pwede ra makakuha og picture mao nang masalamat ra dako sa gwardiya kay maabi abihon ra pug kayo wala ra tayo niya magdaghang pangutana kay wata ka balo sa mga panghitabo o ambot kung siya mao din ay minuminto nga ilang gibutang ining lugaraha nga uh, aning lugaraha nga din hina aksidente ang atong gobernador sa uh, Negros Oriental na ay ilang gibutang na uh, uh, tukba gyud sa mga panghitabo wa man mahibalo og unsay na hitabo aning lugaraha Igo ra tangga video, igo ra pa picture. Party si Mrs. nagpa picture ko ani mga ra. Mao dili ra na ko tas on ang akong video O, daghan kayong salamat. Thank you sa pagwatching. Bye-bye. Maraming salamat.